So what's up? Magandang araw sa inyong lahat, mga kamanok. So once again, this is Linyada ng Mamay. So ang pag-uusapan natin, galing ito sa isang katanungan ng ating isang subscribers. Nagtatanong siya kung ano daw po ang magandang ibigay sa ating mga alaga na injectable supplements. So ang tanong niya, alin po ba ang mas mainam? Yan po bang bexan XP na injectable supplements o yung bitamax ng Excellence? So yan ang ating magiging topic ngayon. At sana malaman nyo kung ano ba talaga ang mas mainam, ang mas magandang ibigay sa ating mga alaga. Kasi ang daming nagtatanong eh. Kamamay, ano ba ang maganda, bexan o bitamax? Bexan o bitamax? Ulit-ulit sila. Kaya ito, ginawa ko na ng video, ginawa ko na ng review para sa ganun may idea kayo kung ano nga ba yung magagandang benefits na po pwedeng maibigay ng bawat produktong ito. So mga kamanok, lagi ko sinasabi sa inyo, if ever na gusto nyo yung ganitong klase ng advice, usapan tungkol sa pagmamanok, huwag kalimutan na mag-subscribe at pindutin yung like buttons. Kung nagawa nyo na yan, maraming maraming salamat. At ito na nga ang sagot sa katanungan mo kung alin ba ang mas magandang ibigay sa ating mga alaga. It's either bexan XP or bitamax. So unahin muna natin yung bexan. So pag sinabing bexan, ito po ay may B-complex. Alam niyo po ang B-complex, ito po ay binubuo ng mga grupo ng mga B vitamins tulad ng vitamin B1, B2, B3, B4, B6, B9, at B12. So yan pong mga B vitamins na yan ay mahalaga para sa sistema ng ating mga alagang mga manok. Ibig sabihin, pag yan ay napapunta sa sistema ng ating mga alagang mga manok, yan po ay makakatulong para makapag-generate ng red blood cell sa loob ng katawan ng isang manok. Pag sinabing red blood cell, ito po yung mga pulang dugo sa loob ng sistema ng mga manok. Kung yan po ay kulang, yung red blood cell na yan, ang inyo pong mga manok ay putlain. Okay? Ang inyo pong mga manok ay magagaan. Parang hindi po sila healthy. Kasi nga putlain, payatin. So, hindi sila healthy. Kulang yan sa mga B vitamins na meron sa B complex. At the same time, itong mga B vitamins na to, kagaya ng thiamine, pyridoxine, at saka yung riboflavin, sila po yung in charge naman sa pag-develop ng mga bone structure ng inyong mga manok. Kaya kung ang inyong mga alaga ay mga kabig ang daliri, okay, hindi magandang development ng pitso, possible, sila po ang in charge dyan. Kulang sa B-complex ang inyong mga alaga. Kaya hindi po masyadong na-develop yung kanilang mga bone structure. Okay? So kung may makikita kayong mga crook na daliri, yung mga kabig na ganyan o yung mga kilo na daliri, so yung pong riboflavin, diyan po nagkulang. At yung pong riboflavin, part po siya ng B vitamins, at yung B vitamins, part po yan ng B complex. Kaya po napakahalaga ng B complex sa katawan ng ating mga alaga at yan po ay mayroon sa bexan XP. Okay? So itong bexan XP, meron din po siyang folic acid. At itong folic acid na to, napakahalaga din po pagdating sa ating mga manok, especially sa mga inahin. Kasi siya po ang nagbibigay ng fertility sa ating mga inahin. Yung pagkakaroon ng mataas na hatchability ng itlog, nasa kanya rin po naka-in charge sa folic acid. At the same time, tumutulong din ito sa pag-alis ng stress sa ating mga manok. So anti-stress din po ito pagdating sa ating mga alaga, itong folic acid na ito. Kaya't napakaganda nito pagdating sa katawan ng ating mga alaga. So idadagdag ko rin mga kamanok, ano? Ito po kasing ating B-complex na to, meron nga po itong thiamine, pyridoxine, at saka yung riboflavin. Sila po ang in charge para magbigay ng mas magandang nervous system sa ating mga alaga. Pag sinabing nervous system, siya po ang nagbibigay ng signal sa isipan papunta sa katawan ng ating mga alagang mga manok. Anong ibig ko sabihin? Kapag po ang ating mga manok ay mabilis mag-isip. For example, may nakita siyang isang bagay. Meron siyang gustong gawin doon sa bagay na yun. For example, may nakita siyang, halimbawa, may nakita siyang pagkain. So, sasabihin ng kanyang isipan sa kanyang katawan o sa kanyang bibig, kainin mo yon. So, mabilis po niyang kakainin. Okay? So, wala pong delay. Pag naisip niya na gusto niyang kainin, automatic kakainin niya. Pero kung kulang nga siya sa B-complex na ganyan, mga kamanok, kahit isipin niya, hindi agad mag-send ng signal sa kanyang body parts. So, medyo may konting delay. At mahirap po yun pagdating sa ating mga alaga. Pag nadidelay po ang send ng signal ng isipan sa kanyang katawan. Ibig sabihin, naisip na ng kanyang isipan, hindi agad i-apply ng kanyang katawan. So, ganun po kahalaga ang B-complex sa loob ng sistema ng ating mga alaga. So, yung folic acid, sinabi ko na, sa hatchability ng itlog at sa fertility. At the same time, meron din po itong liver extract. Pag sinabing liver extract, ito po ay nagre-repair ng liver ng ating mga alaga. For example, masyado nang mataba, may fatty acid, o may fatty liver ang ating mga manok, masyadong mataba. At pagka masyadong mataba ang ating mga alaga, may fatty liver siya, ibig sabihin, hindi siya healthy. So itong liver extract na meron sa bexan XP, siya ang tumutulong upang alisin yung extra toxins. Pag sinabing toxins, yung mga waste na naiwan sa kanilang liver. So inire-refresh niya, nililinis niya Ifina-flush out niya yung maduduming, hindi na kailangang parts, okay, ng ating liver o ng ating atay o ng atay ng ating mga alaga. Kaya po napakahalaga ng liver extract sa ating mga manok na meron sa Bexan XP. Sa madaling sabi mga kamanok, ang Bexan XP, meron siyang B-complex, meron siyang folic acid, at meron siyang liver extract. Yun po ang kayang ibigay niya. Okay? So sana malinaw yan mga kamanok. And ngayon, punta naman tayo sa bitamax. Pag sinabi namang bitamax mga kamanok, ito naman ay binubuo ng B-complex, amino acid, and liver extract. Okay, tatlo din po siya. Ano? So ulitin ko, B-complex, amino acid, at yung liver extract. Kanina sinabi ko na kung ano ang meaning ng B-complex. Nakakatulong siya sa magandang sirkulasyon ng dugo. At the same time, nakakatulong din siya para sa nervous system na mag-send ng signal sa katawan ng ating mga manok. Dito naman, meron siyang amino acid. Pag sinabing amino acid mga kamanok, ito naman ay tumutulong sa building of muscle ng ating mga alaga. Okay? So amino acid, siya po ang pagkain ng muscle para mag-build ng more tissue of muscle. Ibig sabihin, pinapaganda niya ang katawan ng ating mga alaga. Then, meron din siyang liver extract na pinapaganda po ang health ng kanilang liver, okay? Ng liver ng ating mga alaga mga manok. Kasi po, pag po may problema ang liver ng ating mga manok, especially ng ating mga tandang, kahit anong ibigay niyong pagkain, hindi po na-absorb ng katawan. Nasasayang lang yung nutrients. Pagkakain nila, inilalabas din nila as waste product ng katawan. Hindi po pagkakain nila, absorb ng katawan, nagbi-build ang kanilang katawan ng muscle, hindi po nangyayari kung sira po ang kanila o may damage po ang kanilang liver. Dahil po merong liver extract itong bitamax, so sinasala po niya yung mga toxins, yung mga waste product na meron sa kanilang liver. Kaya po nalilinis niya ang buong sistema ng atay ng manok. So yun po mga kamanok, kayo na lang po ang bahalang mag-imagine o magtimbang ng bawat banda kung alin po ang mas maganda sa inyo. Ulitin ko mga kamanok, isa-summarize ko. Ang Bexan XP, meron siyang B-complex, meron siyang folic acid, at meron siyang liver extract. While ang bitamax, meron siyang B-complex, amino acid, at liver extract. So sinabi ko na po ang bawat role ng mga vitamins na yan. So kayo na lang po ang bahalang mag-analyze kung ano po ang mas maganda na bitaminang injectable sa inyong mga alaga para makuha ang magandang pangangatawan ng inyong mga manok. So Kung may mga katanungan din kayo, may katanungan pa rin kayo tungkol sa mga ganitong suplemento, bitamina, handa po akong magbigay ng aking opinion sa inyo. At sana, huwag kayong magsasawa na mag-comment, magtanong kahit mga newbie, mga baguhan, medyo may matagal ng experience dito, welcome po kayo dito sa ating channel. Sa mga gustong magpa-shoutout, pwede rin po kayo magpa-shoutout. Ilagay nyo lang po sa comment section ang inyong pangalan. So, minsan, nagla-live tayo, shoutout ko po agad kayo doon. So, paano mga kamanok? Sana nakatulong. Don't forget to click the subscribe button and notification para sa mas marami pang video na kagaya nito tungkol sa pagmamanok. Lahat po tungkol sa pagmamanok ito. Okay? So, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo mga kamanok. Paalam.